Binuweltahan ni incoming President Rodrigo Duterte ang Commission on Human Rights dahil sa resolusyon nito tungkol sa kanyang rape comment. Hindi rin nakaligtas sa patutsada ang dati nang naka-word war ni Duterte na si Senator-elect Leila de Lima. Umaaksyon si Trish Roque.
Ako takutin niya? Hay, De Lima, tumahimik ka.
Ito ang sagot ni incoming President Rodrigo Duterte kaugnay sa pahayag umano ni Senator-elect Leila de Lima na babantayan siya nito. May buwelta rin si Duterte sa pagpapabaya umano ng dating kalihim ng DOJ.
Shabu is being cooked there inside the penitentiary. It took her 7 months to enter the premises. Para siyang Robocop doon. I will investigate you. Then I will file charges against you. Do not pick a fight with me. You will lose.
Depensa naman ni De Lima, hindi personal ang kanyang ibig sabihin.
Babantayan ko yung incoming administration to make sure na yun na nga yung mga anti-human rights policies kasi talaga namang tututulan ko yon.
Dumepensa rin siya kaugnay ng kalakaran ng droga sa Bilibid.
I'd like to think na even before my time, ay laganap na rin yung mga kalokohan na yan sa loob ng Bilibid. At least I did something. That was no easy matter. That was no easy task to undertake.
Bukod kay De Lima, nakatikim din ng maanghang na salita mula kay Duterte ang Commission on Human Rights. Kasunod ito ng kanilang resolusyon na lumabag si Duterte sa Magna Carta of Women dahil sa kanyang rape comment noon.
Ang CHR does not know. They are too naive. Do you know in the circumstances which I related, I narrated it? Kung hindi niya masagot niya, sabihin mo mag-resign na siya. Wasting the money of the people on the coupon bonds, ano. Sabihin mo, shut up.
May hamon din si Duterte kay CHR Chairperson Chito Gascon.
That idiot is nitpicking. Gusto mo, puntahan ko siya sa opisina niya? If he's agreeable, ako ang pupunta sa opisina niya.
Sagot naman ni Gascon, ginawa lang nila ang kanilang trabaho.
Ang pakay po nito ay sana hindi na maulit na magiging pangulo ka na, dapat rin siguraduhin na yung mga ginagawa ay katanggap-tanggap sangayon sa batas.
Umaaksyon, Trish Roque, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.